Sa ating mapanuring tagapakinig, at sa ating nagbibitagang lupon ng ilang panahon, at sa aking mga kabarkada, isang makasaysayang araw sa ating lahat. Ako po si Jeffrey June Alinales Torre, nagmula sa ikapitong baitang, at ngayo'y buong tapang na nakatayo sa inyong harapan upang ipahiwatig ang aking kaalaman tungkol sa paksang Pilipino bilang wika ng paninindigan at pagkakaisa. Ako'y Pilipino. Filipino ang wika ko. Wikang pinamana ng ating mga ninuno. Wika na siyang nagbibigay sa atin ng pagkakakilanlan. Sa bawat patak ng tinta ng ating kasaysayan ay may mga salitang humubog sa ating pagkatao. Kalayaan, bayan, pagkakaisa. Ngunit sa panahong ito, bakit tila bingi na tayo sa tinig ng sarili nating wika? Bakit mas mabangis pa ang yakap ng banyagang salita kaysa sa pagyakap sa sarili nating pagkakakilanlan? Hindi ba't sa bawat titik ng wikang Pilipino ay may apoy ng paninindigan? Hindi ba't ito ang tulay na nag-uugnay sa bawat isa sa atin kahit magkaiba ang ating isla, kultura at paniniwala? Mga kababayan, tandaan natin na ang wika ay hindi lamang tunog na lumalabas sa ating bibig. Ito'y kaluluwa ng ating pagkatao. Kapag ito'y iniwan natin, parang inabandona na rin natin ang ating bayan, sapagkat ang wika ay ang sandata ng ating paninindigan. Sandatang ginamit nina Bonifacio, Mabini at Rizal, hindi para magyabang, kundi para magpalaya. Sa bawat batang natutong bumigkas ng magandang araw sa halip na good morning, sa bawat manggagawang nakikipagkapwa sa wikang Pilipino, sa bawat guro at estudyanteng ipinagmamalaki ang sariling wika, doon muling bumabangon ang ating bayan. Sapagkat ang wikang Pilipino ay ang ating ay ang ating pinagmulan. At ngayon, ako'y tumatayo upang ipahayag sa inyo ang aking nalalaman. Kaya't ating, kaya't ating i, kay, kaya't ating itaas ang bandila ng ating wika. Ihayag natin sa buong mundo na ang wika ay ang sandata ng ating paninindigan. Kaya't ngayon, itaas natin ang bandila ng ating wika. Ihayag natin sa buong mundo na ang Pilipino ay wika ng pagkakaisa. Walang relihiyon, kulay o estado na kayang maghati sa atin kung iisa lamang ang ating tinig. Kaya't sabay-sabay nating isigaw na, mabuhay ang wikang Pilipino! Mabuhay ang sambayanang Pilipino!